Alright mga lods, maayong adlaw sa atong tanan. Ito na po yung review sa ating cellphone na na-order sa TikTok mga idol. Sa halagang 11,300. Yan, ito na yung TECNO POVA. Yan, TECNO POVA 6 Pro. Yun. <laughs> Ang ganda ng cellphone mga idol. Nakakuha din ng legit at nakabili tayo sa Tecno Philippines. At ito na, dumating na kasi yung order natin dahil sa live natin yung nakuha mga lods. Bibili pa naman ako ulit yan kapag legit.
Legit to, TikTok.
TikTok na.
Mahirap magtiwala, Lazada, saka Facebook.
Goods, goods. Goods.
Lalamove ka ba?
Oo.
Wala ko trabaho dito.
Oo.
Tapos Lalamove din.
Hindi, pag ano, pag walang OT.
Ah, <laughs> ayos ah.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 11 to magkano ngayon?
11 to 15.
15.
Magkano? Video mo muna boss bago mo buksan ah.
Ah.
Kaya habang binubuksan mo, video mo muna lahat ng side. Para pag i-refund mo, may panlabang ka.
Okay po.
4, 10, 11, 11, 3.
2. 11 to 15. Yan. Ito na yun.
Oh, yan. 20, 30.
Subukan natin ito buksan. Paano ko, sir? Ay. <laughs> Testingan natin na
Teka.
buo.
Hmm.
Okay. Dito natin.
Legit naman ba yung store na pinag-order mo?
Wa.
Legit?
Legit naman yung ano, TECNO POVA Philippines Mall Store ba yun?
Philippines. Oo.
Mayroon silang 1.4 million followers.
Oh, yun. Legit yun.
Legit yun, no?
Hmm.
Mayroon silang 1.4 million followers. Ayun.
Ganda.
<laughs> Order ako ulit dito eh.
Ang gaming eh.
Ayun.
Sale ba yan?
Opo, yung nag-live siya.
Ganda. TECNO POVA pang gaming.
<laughs>
11,000 ah.
11,000 din. Ayun. Ano kasilyo? Dito lang. Ah, dito.
Tulak mo yata ito, boss. Dito, tulak mo dito. Ah.
Ayun. Tulak lang pala. <laughs>
May, yan, may ano pa. Ah, wala na.
Wala na.
Mahulog pa. <laughs>
<laughs> Ayun. Legit nga. Cellphone to? <laughs> Cellphone yan. Pwede ito.
Ayan, dyan. Baka mahulog. Hindi, ilalim mo lang. Ah, ayan o, yan.
Ito.
Hindi, dito lang. Ilalim mo lang sa ilalim.
Ayun. Wow. Open. May charge kaya to?
Meron yan. 60 yata, 50.
Yung Tecno nga.
Oh, nabuhay. Awas.
<laughs> Tecno.
Okay na.
Thank you, sir. Oh, sir.
Sige. Thank you.
Thank you, sir. Ah. <laughs>
Kanina ka ba dito?
Hindi pa masyado.
Bagal magbayad ng mga nasa baba.
<laughs> Oo.
Mga kapitbahay ko doon.
Ang ganda, oh. Talagang ano ah.
11,000 naman eh. <laughs> Hindi na sigaganda.
11. Ayun. <laughs> Order ako ulit dito eh.
Order ka ulit.
<laughs> Oo. Order.
Sana all.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.